Ako na lang sana. Sa bawat halik at yakap, sa bawat ngiti't luha, nais kong maging dahilan ng iyong ligaya't tuwa. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, magiging masaya't puno ng kulay ang iyong buhay. Sa bawat tala na magliliwanag sa gabi, sa bawat awit na magpapagaan ng iyong damdamin. Kung ako na lang sana ang iyong hinahanap, maramdaman mo ang pagmamahal na di magwawakas. Sa bawat pagkakataon na tayo'y magkasama, sa bawat sandali, sa bawat pagsasama, nais kong maranasan mo ang tunay na kaligayahan na nagmumula sa puso ng tunay na nagmamahal sa'yo. Ngunit sa kabila ng pagnanais kong ito, alam kong hindi ako sapat sa'yo. Hahayaan na lang kitang maging masaya, kahit nasa piling ng iba. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, alam kong ibang-iba ang magiging kwento. Lagi mong tatandaan, nandito ako, handang maghintay at magmahal sa'yo.
Thank you for watching. Please like and subscribe to our channel. And don't forget to click on the bell icon to get new video updates.